Sarap.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Mga kababayan, tayo po ay magluluto ngayon ng indong at ating lalagyan ito ng black beans, tausi. Ang kanilang ingredients ay meron tayong cornstarch, sugar, bawang, sibuyas, sili, at saka meron tayong oyster sauce, paminta, asin, magic sarap. Ang lulutuin natin dito ay tausi. Tara, luto na tayo. Let's go! Linisin na natin ang ating indong. Ilamas natin siya sa asin para matanggal yung dulas-dulas. Dito sa aming probinsya, ganito kami magluto ng indong. Hiwain na natin yung ating indong. Taba nito mga kababayan. Hugasan na natin ng ating indong para maiprito na natin ating tausi na indong. Malinis na mga kababayan. Timplahan na natin mga kababayan ang ating indong para maiprito na natin. Lagyan natin ng paminta. Sarap to. Lagyan natin ng asin. Cornstarch. Bago natin iprito. Crispy pag ito'y ating ipiprito. Mga kababayan, ready na po ito para iprito.
Lang na natin ang ating kawali para ating painitin para sa ating prito. Lagyan na natin ating mantika para sa ating pagpiprito. Mainit na ang ating mantika. Piprito na natin ang ating indong. Luto na ang ating pritong indong. Napaka-crispy talaga nito. Ang bango.
Mga kababayan, hiwain na natin ang ating mga ingredients para sa ating tausi, sibuyas, siling malaki, Ito na ang ating mga ingredients sa ating lulutuing tausi na indong. At ito ating black beans soy sauce. At meron tayo ditong tinunaw na cornstarch para pampalapot. Meron din tayo ditong brown sugar para manamis-namis ang ating indong na tausi. Mga kababayan, mainit na ating mantika. Igisa na natin. Bawang, sibuyas, sili haba. Sunod na natin mga kababayan ang ating black bean. Itanggalin natin ang sabaw. Ito, soy sauce mga kababayan. Ito ang ating gagamitin kasi maalat na yung tausi beans. Kaya hindi toyo yung ating ilalagay dyan. Lagyan natin ng konting brown sugar para manamis-namis. Lalagyan natin mga kababayan ng ating tinunaw na cornstarch para pampalapot sa ating tausi. Bango. Sarap. Malapot na ito mga kababayan. Tikman natin mga kababayan ang ating tausi. Sakto lang yung kanyang alat. Ilagay na natin ang ating indong dito sa ating Ito natin yung tausi. Tausi na indong. Okay na ito mga kababayan. Pwede na natin hanguin. Ito na ito mga kababayan. Hanguin na natin. Ang bango. Thank you, Lord. Na tayo mga kababayan. Tikman natin itong ating nilutong tausi na indong.
Bismillah.
Taba. Malasa siya mga kababayan. Yung lasa ng tausi ay maalat-alat na matamis-tamis.
Naghalo yung tamis at alat sa ating tausi na indong.
Madali lang ito iluto mga kababayan. Pwede nyo po ito gawin sa inyong mga tahanan.
Sarap.
Yung balat niya malutong. Lasa ng tausi ng ano, sarap.
Ang taba.
Sarap.
Nakalasa.
Nanunot yung lasa niya sa laman ng indong. Sibuyas. Sili. Sarap. Ito, black beans. Sarap.
Nagmamantika talaga yung laman ng ano.
Taba ng indong. Masarap din tong luto yung gata. Paksiw sa gata. Pero masarap din na subukan yung mga ibang putahe sa pagluluto ng indong. Pero maiba na naman yung ating panglasa. Kailan marami tayong alam na ibang pagluluto, ibang klaseng pagluluto sa indong.
Sa talaga sa probinsya, marami talagang alam na luto sa mga ganitong klaseng isda.
Oo. Simple lang to mga kababayan pero masarap.
No?
So,.